Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon, ang horror thriller film na, The Seeding. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang lahat sa isang disyerto kung saan ay hinahanap ng isang batang paslit ang ina niya habang may kinakagat na daliri ng tao. Ilang kilometro ang layo, isang sasakyan ang narating ang dulo ng isang daan at doon ay huminto siya. Ang lalaking sakay ng kotse ay bumaba at nagpatuloy sa paglalakad. Siya ay si Windham, isang photographer na nagawi sa lugar na iyon upang kuhanan ng picture ang magaganap na solar eclipse. Matapos kumuha ng ilang larawan ay naglakad siya pabalik sa kanyang sasakyan. Habang naglalakad ay nadaanan niya ang isang batang naliligaw. Sinubukan niyang isama ang bata sa sasakyan ngunit nagwika ito na ang mga magulang niya ay nagtungo sa kabilang direksyon. Sinundan niya ang bata upang tulungan ito. Sinabihan niya ang bata na kailangan nilang bumalik sa sasakyan dahil wala nang signal doon at maliligaw sila kapag nagpatuloy sila sa paglalakad sa kawalan. Di nakinig ang pasaway na bata na tila nakakaloko kung makatingin. Wala siyang nagawa kundi hayaan ito. Sa kanyang pagbalik sa sasakyan ay inabutan na siya ng dilim sa daan. Tila naliligaw na siya kaya nagdesisyon siyang matulog muna sa gilid ng malaking bato. Maya-maya lang ay may mga naririnig siyang kakaibang tunog. Sinundan niya ang ingay at una niyang nakita ang mga nakasabit na bote na lumilikha ng kaaya-ayang tunog. Sunod na nakita niya ay ang isang kanyon at sa ibaba nito ay may isang bahay na gawa sa kahoy kung saan ay may isang babaeng naglalakad at umaawit. Humingi ng tulong si Windham ngunit pumasok ang babae sa loob ng bahay na tila walang naririnig. Nakakita siya ng hagdan na bakal kaya bumaba siya doon ngunit umabot lang ito hanggang gitna. Mabuti na lang ay may isa pang hagdan na nakalawit kaya tuluyan na siyang nakababa at pinuntahan ang bahay. Kumatok siya ngunit walang nagbukas sa kanya kaya pumasok siya ng walang paalam. Nang magsabi siya na kailangan niya ng tulong ay niyaya lang siya nitong kumain na tila inaasahan ang kanyang pagdating. Patuloy niyang sinabi sa babae na nagngangalang Alina na kailangan niyang bumalik sa sasakyan ngunit binabalewala nito ang mga sinasabi niya habang hinahandaan siya nito ng makakain. Wala siyang ganang kumain kaya nanghingi na lang siya ng tubig. Nagmungkahi si Alina na magpahinga na siya at doon na magpalipas ng gabi. Nagpasalamat siya sa mabuting pakikitungo ni Alina sa kanya. Habang natutulog ay nagising siya. Pinagmasdan niya si Alina habang naglilinis ng katawan. Napansin niya na bata pa ito at maganda ang hubog ng katawan. Pagkagising kinaumagahan ay agad siyang lumabas ng bahay upang bumalik na sa kanyang sasakyan. Nagtataka siya at wala doon ang nakabitin na hagdan na ginamit niya sa pagbaba. Nag-isip siya ng paraan upang makaakyat sa itaas. Nang makita niya ang mga kakaibang ayos ng mga bagay at nakakapangilabot na drawing ay kinuha na niya ito ng picture. Nang mapansin niyang inaayos ni Alina ang bubong ay tinanong niya ito kung nasaan ang hagdan na ginamit niya kagabi.
Sumagot ito na hindi niya alam at minsan ay may mga gumagamit nito. Naguguluhan si Windham dahil wala siyang ibang nakikitang ibang tao doon. Nagsabi ang babae na iyon lang ang natatanging daan para makalabas sa kulong na lugar na iyon. Walang nagawa si Windham kundi ang subukang akyatin ang mataas na lugar. Sumigaw din siya upang makahingi ng tulong ngunit wala siyang napala. Pagbaba niya ay hiningi ni Alina ang kanyang maruming damit upang malabahan at nagsabing hindi gugustuhin ng asawa niya na uuwi siya ng marumi. Nagtataka siya sa pinagsasabi ni Alina ngunit sumunod din siya. Pagsapit ng gabi ay hindi siya makatulog. Lumabas siya at nag-isip kung paano siya makakaakyat. Kinaumagahan ay naghanap siya ng gamit at sinubukang akyatin ang dingding ng kanyon. May napansin siyang paggalaw sa itaas tapos ay nahulog ang patay na manok dahilan upang mawalan siya ng balanse at mahulog. Madilim na ang paligid nang magkamalay siya. Tumusok ang martilyo sa kanyang binti kaya napasigaw siya sa sakit. Nang dumating si Alina upang tulungan siya ay tinanong niya ito kung sino ang mga batang nasa itaas. Di ito sinagot ng babae na patuloy na tinulungan siya. Nilagnat si Windham ng ilang araw. Hindi niya tiyak kung may nakita ba siyang bata sa paligid o wala dahil sa pagdedeliryo niya. Nang tuluyan na siyang gumaling ay hinila niya si Alina palabas ng bahay at inutusan na ipaalam sa mga bata sa itaas na tulungan siyang makaakyat. Sinisi niya ito na sinasadyang makulong siya doon. Sinabi niyang may trabaho siya at may mga taong umaasa sa kanya. Nagsabi si Alina na aalagaan niya siya. Ngunit kinamumuhian niya ito sa ginagawa nito sa kanya kaya pinagtabuyan niya ito. Habang sinusuri niya ang sugat sa paa ay may narinig siyang boses. Pagtingin niya sa itaas ay nakita niya ang isang binatilyo na nagngangalang Corvus na may kasamang isang batang babae. Humingi siya ng tulong sa mga ito. Nagsabi si Corvus na kukuha siya ng lubid upang mahila siya paitaas. Bago umalis ang binata ay tinanong nito si Windham ng kakaibang tanong tungkol sa paborito niyang kulay. Nagtataka man ay nagsabi siya na pula ang paborito niyang kulay. Tapos ay nagpasalamat siya at nakiusap na balikan siya ng mga ito. Habang naghihintay sa ibaba ay sinuri niya ang kanyang wallet at di na inisip ang iba pa niyang mga gamit. Ilang sandali pa ay bumalik si Corvus at inihagis ang lubid sa ibaba. Matapos niyang itali itong mabuti sa kanyang katawan ay sinimulan ni na Corvus na hilahin ang lubid paitaas. Inaasahan ni Windham na iyon na ang huling araw niya sa kulong na lugar na iyon. Ngunit sa kalagitnaan ay biglang tumigil ang paghila at na-stuck siya. Sinubukan niyang umakyat ngunit di sapat ang lakas niya. Sinigawan niya ang mga nasa itaas ngunit biglang nawala ang mga ito. Sa tindi ng init ng araw ay halos mawalan siya ng ulirat. Nahimasmasan siya nang ihian siya ng isang binata sa itaas. Nagtatawanan kasama ang ilang mga bata, sadyang hinila ng mga binata ang lubid sa iba't ibang direksyon upang humampas ang katawan niya sa bato. Maya-maya lang ay hiningi niya ang tulong ni Alina. Sinigawan ni Alina ang mga kabataan na tigilan na ang kahibangan nila.
Sa huli ay nawalan ng malay si Windham sa paulit-ulit na paghampas ng kanyang katawan sa dingding na bato. Bumangon siya sa pagkakagising sa kama at pinilit ang sarili na makaalis sa lugar na iyon. Napabuntong hininga si Alina habang nakikita si Windham. Nang magtanong si Windham kung sino ang mga bata ay sumagot si Alina na ang mga batang iyon ay walang tahanan at nagsama-samang mamuhay sa disyerto. Habang nag-uusap sila ay hindi nila napansin na nagmamasid sa itaas ang mga kabataan. Kinabukasan, nakita ni Windham si Alina na pinapakawalan ng isang ibon na kinainggitan niya sa kakayahan nitong lumipad. Dahil dugyot na ang damit na suot niya ay kumuha ng damit si Alina sa isang kahon at binigay ito sa kanya. Unti-unti ay nahuhulog ang loob niya kay Alina dahil sa pag-aalaga nito sa kanya. Lumipas ang mga panahon, habang nagtatanim siya sa isang maliit na hardin ay dinalhan sila ng isang bata ng pagkain, inumin at iba pang mga gamit. Ipinagtataka niya ito dahil wala namang tindahan na malapit sa paligid ng canyon. Hindi niya rin nauunawaan ang pag-uugali ng mga kabataan na binibigyan sila ng pagkain ngunit minsan ay pinagtatawanan sila. Di kumikibo si Alina sa obserbasyon ni Windham. Sa kabilang banda ay hinahangaan ni Windham si Alina sa pagiging masipag nito at tahimik. Isang gabing nalasing siya sa alak ay nilabas niya ang mga kabataan na nambubulahaw dis oras na ng gabi. Nakapaligid ang mga ito sa harapan ng bahay at nakasuot ng pambabae. Sinimulan siyang paglaruan ng mga ito ngunit di nagtagal ay bigla siyang nilubayan ng mga ito. Galit na tinanong niya si Alina tungkol sa mga kabataan. Nanatiling kalmado si Alina at hindi inamin na siya rin ay isang bihag. Sa parehas na gabing iyon ay tinukso siya ni Alina. Palay na ang lumapit sa manok kaya di niya napigilan na tukain ito. Lumipas pa ang panahon at lumitaw ang mga unang usbong ng tanim ni Windham. Pagtingin niya sa itaas ay nandoon ang isang batang lalaki na hinagisan siya ng bubblegum, tapos ay nangako itong dadalhan siya ng soft drinks. Nang bongkalin niya ang lupa sa tabi ng halaman ay may nakita siyang isang wedding ring at susi ng kotse. Kinagabihan ay napansin niya ang larawan ng isang babae na tinawag ni Alina na first mother. Hindi niya ito ina pero ang alam niya lang ay mahal siya nito. Inamin niya na nagbunga ang pinunla nila. Nagulantang si Windham at di makapaniwala sa narinig dahil ayaw niyang magkaanak sa lugar na iyon. Lalong-lalo na sa babaeng may lahing kulang-kulang. Kinaumagahan ay binugaw niya ang mga ibon na sinira ang kanyang mga halaman. Agad siyang tinulungan ni Alina na agad niya namang pinasalamatan. Lumipas pa ang mga araw ay nagkaroon ng kaunting kaayusan ang pagsasama nila. Isang araw ay muling bumisita ang mabait na batang lalaki na nagsabing Lepes ang pangalan niya. Mausisa ang bata at nagtanong kay Windham ng maraming bagay. Humiling si Windham na tulungan sila ni Alina dahil manganganak na ito at kakailanganin ng doktor. Nangako siya kay Lepes na isasama siya at si Alina sa syudad upang doon sila mamuhay bilang isang pamilya. Sinabi ni Lepes na magagawa niya lang ito kapag tulog na ang lahat.
Gayunpaman, biglang lumitaw ang kasama niyang bully na hinila siya palayo. Habang naghahapunan ay natanong ni Alina si Windham kung ano ang namimiss niya sa itaas. Sinabi niya na kailangan niya ng kalayaan at ang paborito niyang pagkain na cheeseburger. Nang magtanong si Alina kung ano naman ang mamimiss niya sa lugar na iyon ay sinabi niyang ito ay ang katahimikan na pinagsasaluhan nila. Binanggit ni Alina na sinabi ng kanyang ina na isa lamang pagkukunwari at ilusyon ang buhay sa labas ng disyerto, ngunit sa lugar na tinitirhan nila ay totoo ang lahat. Kinuha ni Windham ang kamera niya at ipinakita ang nakuha niyang picture ng solar eclipse. Mas nag-enjoy si Alina na panoorin ng paulit-ulit ang video sa loob ng kotse niya na may background music kaysa sa ibang larawan. Habang mahimbing na natutulog sina Windham at Alina, ang grupo ng mga sutil na kabataan ay paulit-ulit na binibigkas ang kakaibang mga salita habang humihiyaw si Lepes sa sakit. Pagkagising nila sa umaga ay narinig niya ang kakilakilabot na sigaw ni Alina mula sa labas. Nagmadali siyang lumabas ng bahay at nakita niya si Lepes na binitin ng mga kasama niya sa gitna ng canyon. Ang mga mababangis na kabataan ay nakatayo sa itaas at pinagmamasdan sila sa ibaba. Biglang sinabi ni Alina na hindi ginagawa ng mga kapatid ang ganoong gawain sa kanyang kapatid. Lumalabas na ang lahat ng kabataan ay mga anak ni Alina. Inakusahan ni Alina si Windham na siya ang may kasalanan kung bakit namatay ang anak niyang si Lepes. Kumuha ito ng dos por dos at hinampas ang ulo ni Windham. Lumipat ang eksena kung saan ay makikitang ilang buwan nang nakakulong si Windham sa loob ng hawla. Pinapakain siya doon tulad ng isang hayop. Umiiyak at tumatawa siya na tila nawawala na sa kanyang katinoan. Sa itaas ay pinapanood ng mga anak ni Alina ang pagdurusa ni Windham. Isang araw ay may nakita siyang dalaga na nakatayo sa gilid ng kanyon. Kinalampag niya ang kulungan upang mapansin siya ng babae tapos ay bumulong siya at sumenyas na kailangan niya ng tulong. Mabuti na lang ay naintindihan ng babae ang sitwasyon niya at nagsabing babalik upang tulungan siya. Para siyang baliw na natuwa sa pag-asang may tutulong na sa kanya. Ilang saglit pa ay nakita niya si Alina na malapit ng manganak na abala sa kanyang mga gawain. Bigla siyang nakarinig ng mga sigaw at nakita ang mga mababangis na magkakapatid na nahuli ang dalaga. Kinaladkad ng mga ito ang dalaga sa gilid ng kanyon at pinatay ito habang nakatingin siya. Dahil sa nasaksihan ay nagwala siya sa loob ng hawla. Lumipas ang panahon ay nanatili si Windham sa hawla. Nasaksihan niya ang ritual na isinasagawa ni Alina kasama ang binanggit niyang mga anak niya. Isang gabi, sinabi niya kay Alina na nais niyang manatili sa lugar na iyon upang itaguyod ang kanilang pamilya kasama ang mga anak niya. Ituturo niya sa mga anak niya ang lahat ng nalalaman niya at handa siyang ibigay ang kanyang sarili ng buo, at ito ang kanyang pinili. Gayunpaman, sinabi ni Alina na sa lugar na iyon ay wala siyang pagpipilian. Dahil isa lamang siyang binhi na napadpad doon ng hangin at ang kanilang magiging anak ay kay Alina lamang.
Mananatili si Windham sa hawla hanggang isilang ang sanggol. Huling sinabi ni Alina na walang nasasayang sa disyertong iyon. Sa wakas ay dumating na ang araw ng panganganak ni Alina. Ngayon lang siya nakaranas ng ganoong klaseng paghihirap sa panganganak kaya binuksan niya ang hawla at nagmakaawa kay Windham na tulungan siya. Ginawa ni Windham ang lahat ng kakayanan upang maibsan ang nararamdamang sakit ni Alina habang ang magkakapatid sa itaas ay pinapanood ang mga nangyayari. Nang makita ni Windham ang hagdan na ginamit niya noon ay tinungo niya ito at hinayaan si Alina. Napahiyaw si Alina sa sakit kasabay ng solar eclipse at pagsilang ng kanyang sanggol. Nang makita ni Windham ang sanggol ay binalikan niya si Alina. Kinuha niya ang sanggol at hinalikan ito. Labis siyang nagagalak na maging ama. Nangako si Alina na papakainin at poprotektahan ang anak hanggang siya ay maging ina. Sa likod ay walang kamalay-malay si Windham na papalapit sa kanya ang isang anak ni Alina. Kinitil nito ang kanyang buhay sa harap ng ina nila at kanyang mga kapatid. Kinabukasan ay tinipon ni Alina ang mga gamit ni Windham at inilagay ito sa isang kahon. Pagkatapos ay kinarga niya ang kanyang anak na umiiyak. Samantala, ang katawan ni Windham ay pinabayaan ng mag-iina na mabulok sa lugar kung saan siya mismo pinatay. Mananatili ang bangkay doon hanggang sa magbalik ito sa pinagmulan nitong lupa. At dito nagtatapos ang kakaibang pelikulang The Seeding.